Ayan, shout out mga kabaro, mga ka five nine na gustong mangarap mag-apply sa cruise ship. Yung may hiring ngayon ay yung Royal Caribbean at saka Senators at saka Surfshark. Pwede tayo mag-apply dyan sa cruise ship at lalo na sa Magsaysay. Sa Magsaysay, hinahanap yung may x-ray experience po at may training kayo ng x-ray baggage scanner po, yun pong hinahanap. Sa Royal Caribbean, hindi din po kailangan ng x-ray experience o training dahil sa pagdating mo sa barko, matuto ka naman doon dahil tuturuan ka nila kung paano mag-operate ng x-ray machine. Sa mga nangarap dyan na gustong maging marino, pwede kayo mag-apply walk-in o online sa Royal Caribbean. Tapos, sa Magsaysay, mag-register muna kayo online. Tapos magpasa kayo ng resume, walk-in pwede sa mga nangangarap. Tapos sa uh, Senator naman, dito sa may Baclaran, sa may Aseana City, nandyan po yung applyan po ng Senator Agency sa gusto mag-apply sa cruise ship na five nine. Apply lang ng apply, huwag tayong mawala ng pag-asa para magtagumpay tayo mga kabaro ko five nine na sa nangangarap na makapagtrabaho sa cruise ship. Sipag at tiyaga lang talaga para matanggap kayo. Huwag kayong bibitaw kung ano man yung mga pangarap nyo. Para magtagumpay kayo mga five nine kabaro. Malaki rin yung sahuran sa cruise ship. Nasa one hundred thousand. Pag first timer ka pa lang, tatanggapin mo na kung saan yung may offer dahil pag nakabalik ka na, pwede ka naman makapili ng ibang company. Importante may experience po tayo, makakuha ng experience sa pagsampa. So sa mga gustong magtrabaho sa cruise ship, ang experience na kukunin niyo ay galing sa hotel, galing sa resort, airport, seaport. Yan, magandang experience yan. Saka yung may mga experience na nag-ooperate ng x-ray machine, pwede kayo mag-apply sa barko, mga kabaro ka five nine. Sa nangarap mag-trabaho sa cruise ship. Ganun lang talaga, kailangan masipag, matyaga tayo sa pag-apply. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga kabaro ka five nine. Balang araw magtatagumpay din kayo. Makakasampa din kayo sa nangangarap ma- maging marino sa cruise ship. Sa lahat ng mga ka five nine. Sa mga nagtatanong kung may hiring, mayroon pong hiring ngayon. Kaso lang online po register. Yung sa Royal Caribbean, Magsaysay. Tapos sa Senator po, dito sa may ano po, Baclaran, Parañaque. Sa may Aseana. Diyan sa may Big Group Building po. Diyan po yung opisina ng Senator. Pwede kayo magtanong dyan sa mga ka five nine kung saan yung opisina pagdating nyo dyan sa may Aseana. Ayan, shoutout sa lahat ng mga aspirant, mga kabaro. Sipag tiyaga lang tayo para magtagumpay tayo sa pag-a-apply. Huwag tayo mawala ng pag-asa sa gusto magtrabaho sa cruise ship. Tiyaga lang, tiyaga. Magtatagumpay din kayo balang araw.
Ayan, shoutout sa lahat na manonood. Pa-share na lang yung video natin para makita sa mga aspirant na gustong maging marino. Huwag tayo mawalang pag-asa mga five nine Kabaro, magtatagumpay din tayo balang araw sa ating pag-a-apply. Basta masipag at matyaga tayo, darating yan, makukuha natin yan mga ka five nine Kabaro. Ganon din ako nag-umpisa. Ayan, thank you sa lahat ng mga nanonood, mabuhay kayo.